Mga kamaster, tayo ngayon sa Calumpit. Papakita ko sa yung mga manok dito. Ito, maganda, sinibalang sa kaibigan natin. Nakita natin dito. Pag araw ng Martes, andito siya. Pag Miyerkules, Sabado, nasa Baliwag siya bukas. Ayan.
Oh, bukas na.
Sa Bocaue, Bubukawi ka rin, ano? Pag Biyernes, Bocaue naman siya. Ayan. Maganda sinibalang, oh. Ganda ng mga manok dito. Maganda sweater, oh.
Kanan talaga.
Oh. Ganda ng mga manok, oh. Alimbuyugin. Ayan.